Ay, magandang umaga, Orly. Sa ating mga taga-subaybay, magandang umaga po.
Maraming salamat sa pagpapaunlak. Baka masisi ho yung mga mangingisda eh. Na baka konti ang hinuhuli ninyo dahil baka kayo'y nahihirapan masyadong manghuli, lalo na sa bagay ng West Philippine Sea. Kaya pag may nahuli, eh, mahal ang benta. Eh, mahal ho kasi ang isda ho ngayon sa Metro Manila. Mas maganda raw ho yata magmenudo ka na lang muna kaysa mag-escabeche ka o mag-sweet and sour fish. Ano bang sitwasyon talaga?
<laughs>
Ano bang reaksyon ng mga mangingisda dito, Sir Fernando?
Yes, maganda sanang balita yun, Orly, no? Kung tumataas yung presyo natin sa market, ay dapat tumataas sana, no? Yung bili sa ating mga mangingisda.
Mhm.
Ang problema, hindi po umiiral yung ganun eh.
Oh.
Wala pong kaugnayan yon, yung pagtaas ng presyo ng isda sa market na may pagtaas din, no, nabili doon sa mga mangingisda natin.
Mhm.
Kasi ang nagtatakda po niyan ay yung traders. Kaya kung merong mga pagbabago, halimbawa ngayon, no, tuloy yung pagtaas.
Mm.
Actually, monitor ko hapon, maabot ata ng 50 to 60 pesos per kilo, no, yung tiyatas doon sa galunggong at iba pang klaseng isda. Eh, hindi po yan sa amin napupunta. Ang nagtatakda po niya ng traders.
Okay.
Kasi yung traders po, ang nagtatakda kung magkano lang ang bili doon sa huli namin. Lalo na kung sa mga, ano yan, mga fishport na may utang kami, ang nagtatakda ng presyo nun yung ano eh, konsignasyon eh, kung magkano. Kaya wala po kaming kaugnayan at walang kaugnayan yon na kapag tumaas yung presyo sa merkado ay tataas din yung kita ng mga mangingisda.
Oh, siguro.
Wala po yun, no?
Oo.
Walang nangyayaring ganon.
Siguro.
Kaya yun nga, yung masakit at hindi natin matanggap, no? Na wala namang batayan para magtaas. Halimbawa, kung merong bagyo, di ba?
Mm.
Lagit-laging dahilan yan eh. Hindi nakapangisda yung mga mangingisda, kaya tumataas yung presyo. Wala namang kaugnayan yan dun eh.
Mm.
Di ba?
Aha.
Eh dati na yun, kung di tayo nakalaot, yung dati nang huli yan, nung panahon na wala pa yung bagyo, yung binibenta sa merkado. Di ba?
Okay.
Tapos pag naglaot na, wala rin namang kaugnayan yun. Kasi nahuhuli na natin yung isda at hindi naman bumaba yung presyo.
Aha. So, sa madaling salita, walang problema sa panghuli ho ng isda ngayon. Sagana.
Merong problema, maraming problema, Orly. Halimbawa, kung masamang panahon, siyempre mahirap mangisda, lalong-lalo na kung malalaki ang alon, no? Talagang mapipilitan kang huminto eh. Kasi delikado rin doon sa ating mga maliliit na mga isda. Ang problema pa, siyempre, yung pagliit din ng huli ng mga mangingisda kasi nga doon sa napakarami na ring restriksyon, no? Halimbawa, may mga munisipyo kasi na bawal na yung ibang mga mangingisda na hindi rehistrado at hindi doon sa kanila mga mangingisda.
Yeah, may ano. Aha. Opo.
Halimbawa, dito sa Cavite, yan, sa Manila Bay pa lang, ano, pag-usapan natin, yung Parañaque ay hindi na Pinagbabawalan na, no? Yung mga mangingisda galing Cavite, kapitbahay lang nila. Kapag lumaot ka doon, ay hulihin ka. Yung mga ganun ba, siyempre, nare-restrict.
Bawal na pala ngayon yon? Bawal nang tumawid. Kung taga Cavite ka, doon ka lang sa Cavite, huwag kang tatawid ng Parañaque. O kung sa Batangas, sa Batangas ka lang.
Yes.
Ganun na ba ngayon?
Oo, meron ng ordinance ang gano'n, no? Mga municipal ordinance na bawal. Yan, ang pinaka-example dito sa Manila Bay yung Parañaque. Kasi yan na lagi-lagi nirereklamo na yung member ng Pamalakaya dito sa Bagay ng Navotas at saka sa Cavite na marami na mayroong mga kaso na hinuli dyan dahil illegal entry ang kaso. Kaya nga minsan masakit sa puso eh. Within the municipal water ka, na dapat exclusively para sa maliliit na mga isda, pero hinuhuli ka at ang kaso mo ay illegal entry. Parang alien, no? Hindi ka tanggap-tanggap yung ganung mga polisiya.
Para ka namang ibang bansa, parang feeling mo ikaw ay Chinese vessel na papasok <laughs> sa territory ng West Philippines Sea.
Yes, oo, ganun yung Orly. Ganun nga yung problema.
Anyway, yan ay binabanggit niya. Siguro mas maganda pag-usapan niya sa hiwalay na diskusyon na pag-uusap, Sir Fernando.
Yes,
Ano? Balikan ko lang itong presyo ng isda.
Nabanggit lang natin, Orly, kasi doon sa mahirap maghuli ng isda. Tama po yun, no? Sa ngayon, dahil kung masama ang panahon, pangalawa, yung mga ganun pang restriction.
Okay. Sa tingin ninyo, batay dito sa binabanggit na presyo kanina ni Mark Macalalad, nasa mahigit 300 piso kada kilo po ang galunggong. Magkano ba ito binibenta ng ating mga mangingisda pag sila nakakahuli ho nito at kinukuha ng siguro mga trader sa kanilang mga bangka?
Dito sa may ano yan, dito sa may Zambales, Bataan, no? Kasi dito sa Manila Bay, wala nang galunggong eh.
Wala po. Opo, opo.
Mga nahuhuli dyan, sa part ng Palawan. Sa part ng Palawan, ang report sa akin kahapon, tinanong ko sila magkano ang bilihan doon sa farm gate. Sabi nila, mga 70 pesos per kilo.
70 pesos, ano?
Tapos dito sa may back,
Oh. Ano?
yung galunggong. Tapos dito sa ano yan, sa Zambales and Bataan, yun, may mga 130 to 140 ang kilo.
Ano ba kalakaran? Pag kung halimbawa, kasi alam ko lang yung sa palay, pati karne ng baboy na may pagtaas ng 60 to 70 pesos mula sa farm gate. Pag ang isda kinuha mo ng 70 pesos, magkano dapat ang presyo na ini-expect mo sa mga palengke?
<laughs> Hindi ganun eh. Kasi itong mga traders na mapagsamantala eh, di ba?
Walang limit sila kung anong gusto nila, anong feel nila, anong...
Ay, yes, sila nagtatakda nun eh. Lalong-lalo na kung merong imported na isda. Halimbawa, sa Navotas, pag nagkasabay yan, na dumating yung imported na isda at saka yung lokal na ano natin, siyempre mura yung imported eh. Eh, ganun din yung presyo ng lokal. Kaya kawawa talaga yung ating mga mangingisda, ano, doon sa importation. Hindi lang yung napapababa yung presyo nila, lumalaki yung gastos nila, kaya lumalaki yung lugi. Ibig sabihin lang nun.
Actually, marami akong naririnig na reaksyon kahapon pa eh. Pero sa tingin ko lang, parang hindi akma. Pero sa kinikwento niyo, Sir Fernando, mukhang nararapat din bang magkaroon ng maximum suggested retail price sa isda dahil dyan sa binabanggit niyo yan?
Actually, isa rin sa ano yan, isa rin sa tinutulak natin, mas ang pinaka-general na ano natin diyan, yung intervention ba ng government? Paano natin, paano aaksyonan ng gobyerno na hindi ganun matindi yung pagsasamantala ng mga traders?
Ngayon, tama kayo. Mas gusto natin may Parang mas gusto natin merong mahuhuling mga nananamantala at kinukulong.
Yes, oo. Kasi pag hindi yan, talagang suffer kami ng mga mangingisda na direktang umuhuli dahil tumataas yung gastos namin dahil sa taas ng gasolina, no? Tapos, nagsasuffer din yung mga consumer dahil tumataas yung presyo habang hindi naman sa merkado, habang hindi naman tumataas yung bili sa amin.
Alam niyo, isa sa kinasasakit ko ng loob kahapon. Gustong-gusto kong magluto ng tangigi. Nagulat ako, 800 pesos per kilo, Sir Fernando. Sabi ko, naku po, eh, mas marami-raming matitipid ko kung magsasardinas na lang ako.
<laughs>
Eh. Nag-isa na lang ako ng sardinas.
Actually, yung sardinas ngayon, Orly, yung sardinas ngayon sa Sorsogon, sa Bulan, murang-mura eh.
<laughs>
Ayon sa kanila, yung text sa akin kagabi, yung isang tub o isang styrofoam, more or less mga 40 to 50 kilos yun, 100 na lang.
Okay. Ulitin ko lang bilang pagtatapos ng ating pag-uusap nito, Sir Fernando, mas gusto ninyo tutukan ng gobyerno kung magkano o kung ano yung dapat na ipinairal na presyo sa palengke dahil tulad ng naging problema sa ilang mga produkto natin, agricultural man yan, karne man yan, o isda man, eh nagugulat na lang tayo. Mura ang mura yung presyo mula sa pinagkukunan. Pagdating ng palengke, times 3, times 4, times 5 pa nga.
Yes, oo. Dapat yun doon yung intervention ng ating gobyerno. Di ba? Para maramdaman naman natin ng mga mangingisda na umuhuli at saka ng consumer, nasaan yung gobyerno sa ganitong pagtiyak, no? Naabot kaya yung presyo ng mga consumer at ganun din, kahit papaano mapataasan yung bili, no? Sa mga maliliit na mangingisda lalo na.
Alright. Sana naman eh, marami tuloy ang nagnanais kung uso ang pagre-revamp. Dapat siguro ma-revamp ngayon ang the Agriculture Department. <laughs> Sir Fernando, maraming salamat sa mga impormasyon po itong shinare na ito, sir. Thank you po sa inyo.
Okay, maraming salamat, Orly, no, sa inyong programa. Bye po kayo.
Ang chairman ng Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakaya ng Pilipinas sa Pamalakaya, niyo po napakinggan si Sir Fernando Hicap, mga kapuso.